Saan kaya ako makakita ng sinasabi ni sa Sujabay? Kaya ako kahanap nun. Pre, ano pangalan mo?
Ha? Oh?
Oo.
Pangalan ko?
Oo.
Bita nga!
Buhay tanga ka?
Oh! Ah!
Ba yan? Mukhang delikado yung nakita ko ah.
Ah!
Ayusin mo to, alalayan mo. Kasi hindi naman to masyadong halata eh.
Ah! Ah! Eh ako, tanga-tanga.
Ewan ko ba?
Ah, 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 ah.
Di, ano pangalan mo?
May tanga-tanga.
Kampo nila.
Eh, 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 eh,
Kayo maingay ah. Baka marinig tayo ni Boy Yapak. O sige na. Dito na. Galingan mo ah. Alam mo na sasabihin mo. Pag nari- kung anong marinig mo sa kanila, sasabihin mo sa akin ah.
ah, ah, ah.
Aantayin kita doon. Ha? Sige, mag-ingat ka.
Ayun, dalawang Arnold man mga gago. Ha?
Ba't nandito ka?
Eh, tumatay ako.
Gusto mo tirahin kita?
Anong tira? Ha? Ah, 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 ano ba to?
Gusto mo puta kita?
Eh, eh, ayun, mga gago. Eh,
Ba't ka nandito?
eh, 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 ano naman to?
Beba, ayun yung ano eh, yung aning-aning doon oh.
Ay, bakit ka nandito?
Eh, eh, ano naman to?
Ito ba yung aningan na yan?
Ano naman to?
Anaan?
Ano naman to?
Ba't mo pinapakailaman ng bag?
Ano ba yung bagay yan?
Ah, kung pinapakailaman, gusto mo putukan kita?
Eh, eh, mataka niya dyan?
Tado to, may aning-aning na to.
Eh, ano, ano yan eh? Tanga-tanga ako. Gago ata to.
Asset ka ata eh. Di ka ba asset?
Ah, ano nga sa... Ah,
Baka asset ka nila, Boy Kalibang ah.
anong boy kalibang? Ah, hindi ako tumatay, gago. Ah.
Babaril. Hayaan mo na yan, Boy Tulog.
Nakita, takay.
Ang, huwag mo na isipin yan.
Ah, ah.
Balo-balo yan.
Na, takay, takay, ah.
Ang mahalaga, pag-usapan natin kung paano natin to magiging pera. Itong kargada na to.
Pera, ah. Anong pera? Ah, ah.
Tagay ko muna.
Kailangan, ando doon ng tagay sa akin.
Ah, cheers, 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 cheers. Takay tayo.
Eh puta, ba't?
Ah, ah, ano lang di ba ko po?
Ilalakad natin to sa ibang grupo. Kailangan natin to maging pera.
Eh, eh, ito na ako
Ikaw,
ah,
umalis ka na bago pa ako mainis sa'yo.
dito na ako.
Mapatay pa kita dito.
Tatakay ako dito magdamag.
Alis ka nga dito!
Ah, dito na ako. Tatake ako.
Umalis ka na dito bago pa kita putukan.
Ah, ano yan, laruan? Ah, ah puto ka, laruan lang yan.
Puputukan kita. Umalis ka na dito.
Ah, ah,
Alis!
Alis na, alis, alis.
ah, dito lang ako. Tatake lang ako.
Balo-balo eh! Doon!
Tatake-take lang ako. Ah, tatake na ako.
Isa.
Totoo na laruan yan, laruan yan, laruan. Ah.
Ay, sinusubukan talaga ako na ito.
Ah.
Kuya pa, lasing na ako. Yun na bahala dyan sa aning-aning na yan.
Ah. Lasing niyo yung dalawa. Mahina pala uminom to. Ah, nay. Ah, makakatawa na to kung makuha tong bag na to. Ah, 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 akin na to. Ah, ah. Eh, nautakan ko yung dalawa. Ah, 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 ah. Ah.
May makakahoy pa kaya ako dito? Uy, sino yun? Si aning-aning yun ah. Ba't may dala pang bag?
Ah.
Salubungin ko nga to.
Ah. Eh, sino ka? Ha?
Ako si Boy Kahoy. Saan mo nanakaw yan?
Ha? Doon sa mga anormal. Ah.
Patingin nga ako.
Ah. Ay, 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 na.
Tatagayin kita.
Ah, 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 ah.
Ay.
Daming baril at magasin na ito ah.
Ah?
Saan galing to?
Ah, doon sa mga anormal. Ah. Ah. Ah.
Hintayin mo ako dito ah.
Ah. Ah. Ah. Ah. Ah. Ah. Ah.
May mga tulog dun ah. Baka dun galing to. Uy pre, pre.
Oh.
Nanakawan kayo ng aning-aning dun oh.
Uy pa! Uy tayo! Nakawan na tayo!
Asan? Ay, salamat pre, nakuha mo tong bag. Puta, ang aning-aning na yun ah. Dadalihin pa tayo ah.
Oo nga eh. Buti na lang nasa lubong mo.
Gusto mo pre, sali ka na lang sa amin. Masyado lang maraming grupo si Kalibang.
Kalibang.
Yung aning-aning na yun, pag nakita natin yun, puputokan ko talaga yun. Wala aning-aning talaga siya.